Joshua is a living, breathing prophecy in action, a walking billboard for Jesus Christ. Joshua's name literally means the Lord is salvation, and that's the same as Jesus' name in Hebrew. Joshua leads the Israelites into the promised land, conquering enemies and giving them rest. That's a picture, a foreshadowing of what Jesus does for us. He leads us out of the wilderness of sin, defeats the enemy, and brings us into the true rest, eternal life with God. Just like Joshua, Jesus is the only one who can bring us into God's promises. Joshua didn't just hand out land, he gave the people a new identity and a home. Jesus gives us a new heart, a new spirit, and a home in God's kingdom. Joshua's victories weren't about his own strength, but about God fighting for his people. In the same way, Jesus wins the victory over sin and death, not by our works, but by his finished work on the cross. Every battle Joshua fought, every step he took into the promised land was a giant signpost saying, "Look, the real Savior is coming." Joshua is the shadow, but Jesus is the substance. Joshua points us to the true and better deliverer, Jesus Christ, who brings us into the ultimate promised land, God's presence forever.
Joshua dalawampu't isa, talata apatnapu't tatlo hanggang apatnapu't apat, K J V. At ibinigay ng Panginoon sa Israel ang buong lupain na kanyang ipinangakong ibibigay sa kanilang mga ninuno, at kanilang inari iyon, at nanirahan doon. At binigyan sila ng Panginoon ng kapahingahan sa palibot, ayon sa lahat ng ipinanumpa niya sa kanilang mga ninuno, at walang sino mang lalaki sa lahat ng kanilang mga kaaway ang tumayo sa harap nila, ibinigay ng Panginoon ang lahat ng kanilang mga kaaway sa kanilang kamay.
Si Joshua ay isang buhay at humihingang propesiya na nagaganap.
Isang naglalakad na billboard para kay Jesus Kristo. Ang pangalan ni Joshua ay literal na nangangahulugang ang Panginoon ay kaligtasan. At iyon ay katulad ng pangalan ni Jesus sa Hebreo, Yeshua. Pinangunahan ni Josue ang mga
Israelita patungo sa lupang pangako, nilupig ang mga kaaway.
At binigyan sila ng kapahingahan. Iyan ay isang larawan, isang pagbabadya ng ginagawa ni Jesus para sa atin.
Inilalabas niya tayo mula sa ilang ng kasalanan. Tinalo ang kaaway at dinala tayo sa tunay na kapahingahan, ang walang hanggang buhay kasama ang Diyos. Tulad ni Josue, si Jesus lamang ang makapagdadala sa atin sa mga pangako ng Diyos. Hindi lang lupa ang ipinamahagi ni Josue. Binigyan niya ang mga tao ng bagong pagkakakilanlan at tahanan. Binibigyan tayo ni Jesus ng bagong puso, bagong espiritu, at tahanan sa kaharian ng Diyos.
Ang mga tagumpay ni Joshua ay hindi dahil sa sarili niyang lakas, kundi dahil sa Diyos na nakipaglaban para sa kanyang bayan. Sa parehong paraan, si Jesus ang nagwawagi laban sa kasalanan at kamatayan, hindi sa pamamagitan ng ating mga gawa, kundi sa kanyang natapos na gawain sa krus.
Bawat laban ang pinagtagumpayan ni
Josue, bawat hakbang na ginawa niya patungo sa lupang pangako ay isang malaking karatula na nagsasabing, tingnan mo, darating na ang tunay na tagapagligtas. Si Joshua ang anino, ngunit si Jesus ang substansya. Tinuturo tayo ni Josue sa tunay at mas mabuting tagapagligtas, si Jesu Kristo, na nagdadala sa atin
Sa pinakahuling lupang pangako.
Ang presensya ng Diyos magpakailanman.
Pakishare po ang channel para sa kaluwalhatian ng Diyos. Si Jesus ay Hari.